Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Nagkaroon ng phreatomagmatic eruption sa Bulkang Taal pasado alas kwatro ng hapon kanina. Ito yung pagsabog na dulot ng pagkakaroon ng contact sa pagitan ng tubig at ng mainit na magma. Nagtagal ito ng labing isang minuto. Ang pagsabog nagdulot ng pagsingaw ng steam na aabot sa two thousand four hundred meters ang taas. Ayon sa PHIVOLCS, nananatili pa rin sa Alert Level one ang Bulkang Taal. Walong bilyong pisong halaga ng smuggled umano na gulong ang nasabat sa isang warehouse sa Bulacan. Ayon sa N B I, posibleng delikado para sa mga motorista na magamit ang mga gulong lalo't hindi raw ito dumaan sa inspeksyon ng gobyerno. Saksi, si John Consulta.
Armado ng search warrant, pinasok ng mga tauhan ng N B I Central Luzon Regional Office three ang warehouse na ito sa Marilao, Bulacan.
Diyan lang kayo, ha? Diyan lang.
Sa loob ng compound, tumambad ang sangkaterbang gulong para sa iba't ibang sasakyan na nagkakahalaga ng walong bilyong piso. Ang lahat daw ng ito, smuggled at palihim na binibenta sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas. Nabisto raw ng N B I Region three ang illegal na operasyon nang may magreklamong isang kliyente na nasabugan ng gulong.
May markings naman yun. Talagang sigurado tayo galing from uh, China, imported to lahat. Nang mag-verify yung agent on case natin, si Agent Rivera, talagang walang, hindi pa unregistered yung produkto nila sa B P S. Ibig sabihin, hindi yung lahat ng items dito, hindi pasado sa standard na kinukonfirm ng gobyerno natin.
Libo-libong gulong, mags, rim at mole ng iba't ibang sasakyan ang tumambad sa raiding team ng N B I Central Luzon Regional Office three nang pasukin ang warehouse ito dito sa Marilao, Bulacan. Ayon sa N B I, sampung taon na raw nag-ooperate ng walang permit ang kumpanya at wala ring I C C o Import Commodity Clearance na lubha raw delikado para sa mga motoristang gagamit ng mga ito.
Napakadelikado nito, kaya nakita nyo marami tayong uh, uh, aksidente na sumasabog ang gulong. Dahil sa substandard, uh, sumasabog, no? Uh, nakaka-create ng ano, uh, disgrasya sa ating mamamayan.
Paalala ng N B I sa ating mga motorista,
Huwag silang bumili ng mura na gulong. Kailangan na yung talagang may pangalan. Yung mga ganito, nakikimura ka pero mas malala ang mangyayari. Uh, mas malaking gastos pagka ikaw ay nasabugan ng gulong.
kakasuhan ng paglabag sa R A seven three nine four o Consumer Act ang may-ari habang sasamsamin ang lahat ng kontrabandong nasa loob ng warehouse. Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Pinayagan ng korte sa Pasig na magpatingin sa ospital si dismissed Mayor Alice Guo ayon sa Bureau of Jail Management and Penology. Sila na raw ang humiling sa korte dahil sa posibleng impeksyon sa baga ni Guo. Makikipag-ugnayan daw sila sa ospital para sa schedule at kay Guo kung gusto nitong magpa-check up. Nasa Pasig City Jail ngayon si Guo. Nabanggit din ng B J M P sa pangalawang araw ng C O C filing na wala pang Persons Deprived of Liberty o P D L ang nais kumandidato sa eleksyon twenty twenty-five. Paalala ng ahensya, sakaling may P D L na tatakbo, bawal silang mangampanya habang nakakulong. Bistado ng mga otoridad ang isang social media page na nag-aalok ng masahe pero may iligal umanong serbisyo. Lima ang nasagip pero ang suspect nakatakas. Saksi, si June Veneracion.
Pasok, pasok. Pulis kami. Kuha lang dyan. Kuha lang kayo.
Limang babaeng pinag-aalok umano ng online ng masaheng may iba pang iligal na serbisyo ang narescue ng P N P Anti-Cybercrime Group sa Quezon City. Edad twenty hanggang twenty-nine ang mga biktima.
Mama na lang kayo na maayos. Wala kayong problema. Yan ang pangako. Huwag ka lang hawak ng cellphone. Shh, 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 cellphone.
Gayunman, nakatakas ang talagang target, ang facilitator, ubugaw ng mga babae. Nabisto ang iligal na aktibidad nang tutukan ng P N P A C G ang isang Facebook page na nag-aalok ng masahe. Nang magsimulang magpabook ang nagpanggap na customer, pinadalhan siya ng litrato ng mga babae. Doon na nagsimula ang presyuhang inilatag ng umano'y bugaw.
Ang presyo po na binibigay nila usually is for massage three thousand. And for all in, uh, for all in services po, kasama yung sexual activities is eight thousand pesos.
Base sa investigasyon ng P N P A C G, sa three thousand pesos na transaksyon, two thousand seven hundred pesos ang napupunta sa bugaw at three hundred pesos lang ang parte ng biktima. Kapag eight thousand pesos ang package ng customer, three thousand pesos lang ang natitira sa biktima.
Medyo years na rin po yung ginagawa ng facilitator. Kaya minamanmanan po ng CyberCops yung kanyang mga activities online.
Minomonitor din ang iba pang Facebook page na nag-aalok din ng masahe na pinagsususpetsahang sangkot din sa prostitusyon. Para sa G M A Integrated News, June Veneracion ang inyong saksi.
five thousand four hundred four na ang bilang ng mga nakapaghain ng Certificate of Candidacy batay sa preliminary report ng COMELEC bago mag-alas otso ngayong gabi. Sabi ng COMELEC, posibleng mas maraming senatorial aspirant ang makapasok sa balota sa eleksyon twenty twenty-five. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Wala pang nanalo pero tila may selebrasyon na. All out na ang ilang taga-suporta ng mga naghain ng kandidatura. Nagtungo sila sa Quirino Grandstand.
Oo, suportado ho namin yan. Hindi ho kami bibitaw sa kanila.
Para naman makatulong din kami sa kanila. Para naman matulungan din kami.
Dagdag puwersa ang Philippine Marine Corps sa apat na raang pulis Maynila na nagbabantay sa paligid ng Manila Hotel. Sa mga gustong makaisa sa labindalawang slot ng Senado, unang naghain ng C O C ngayong araw si Victoriano Inte na nakailang takbo na raw para sa national position. Sumunod si re-electionist Senator Imee Marcos na sinamahan ng kanyang inang si dating First Lady Imelda Marcos. Nag-anunsyo siyang independent pero nasyonalista ang inilagay na partido sa C O C. Target ding makabalik sa Senado ni na dating Senate President Tito Sotto. Gayon din si dating Senador Ping Lacson. Nakasabay dumating ng re-electionist na si Senador Lito Lapid. Naghahangad ding maging senador sina Eric Negapatan na nagpakilalang engineer at building contractor at Magno Manalo na nagpakilalang pastor at dating security guard. Ikatlong beses namang paghahain ito ni Bethsaida Lopez
Isinusumpa ko
na emosyonal na humarap sa media dahil lagi raw siyang idinedeklarang nuisance o panggulo lang. Ikalawang beses namang pag-file ng C O C ngayon ni Manuel Andrada. Nag-file din ang nagpakilalang Army Reservist na si John Ray Gargarita. Sabi ng COMELEC, posibleng mas maraming mag-qualify na tumakbong senador ngayon. Pero magsasala pa rin ang legal department sa loob ng limang araw at saka ipa-file sa COMELEC en banc. Sa ilalim ng Omnibus Election Code, maaaring madeklarang nuisance candidate ang isang taong nag-file ng C O C para kutyain ang election process o lumikha ng kalituhan, tulad halimbawa ng magkatulad ang pangalan at kung walang tunay na intensyon na tumakbo sa partikular na posisyon ang nag-file ng C O C. Sabi pa ng COMELEC, may dalawang bagong ruling ang Korte Suprema na magpapahigpit sa pagdedeklarang nuisance ng isang aspirant.
Ang sabi ng Supreme Court ay hindi pwedeng ma-declare na nuisance candidate ang isang tao dahil lang wala siyang financial capacity to launch a nationwide campaign. Sa ikalawang desisyon po ng Korte Suprema, tinanggal na rin po yung dahilan na hindi porket hindi ka kilala sa lipunan o kaya wala kang political party ay otomatikong madideclare ka na nuisance candidate.
Labing isa naman ang party list na nag-file ng Certificate of Nomination at Certificate of Acceptance of Nomination ngayong araw. Kabilang ang mga nominado kahapon, dalawamput anim na ang kabuang bilang ng mga nag-file na party list.
Ang mga botante naman sa mga Embo Barangay na dating sakop ng Makati at inilipat sa jurisdiksyon ng Taguig, makakapili na ng kanilang kongresista at konsehal sa bisa ng inilabas na resolusyon ng Comelec en banc. Boboto sa unang distrito ng Taguig ang mga taga Comembo, Pembo at Rizal. At sa ikalawang distrito ng Taguig naman, ang nalalabing Embo Barangay. Ibinase yan sa concurrent resolution ng Senado at Kamara kaugnay nito. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.
Anumang oras mula ngayon, inaasahang magla-landfall sa Taiwan ang bagyong Krathon na dumaan sa Pilipinas bilang bagyong Julian. Bilang paghahanda, pinalikas na ang libo-libong residente. Maaga rin kinansila ang pasok sa mga eskwelahan at opisina. Daan-daang flights ang nakansila. Pagamat humina ang bagyo, nananatili pa rin ang mga banta ng storm surge, malakas na hangin at ulan. Ayon sa fire department, isa ang nasawi matapos mahulog sa puno. Dalawa ang nawawala at pitumpu ang sugatan.
Digital services mula sa mga dayuhan o foreign provider. May twelve percent V A T o value-added tax na, alinsunod sa batas nilagdaan kanina ni Pangulong Marcos. Bukod sa online streaming at digital goods, bubuwisan ang mga search engine, online marketplace at cloud services. Hindi saklaw ng buwis sa mga serbisyong pang-edukasyon tulad ng online courses at mga webinar. Ayon sa Pangulo, layo ng batas sa maging patas ng pagbubuwis, lalo't dati na rin pinapatawan ng V A T ang mga lokal na digital service provider. Maaari raw magtaas ang singil ng mga digital provider ayon sa B I R, pero maliit lang daw ito. Pwede raw ipablock ng B I R ang mga provider na hindi susunod. Inaasahan ng gobyerno na mula sa V A T na ito, nasa isang daang bilyong piso ang malilikom sa susunod na limang taon. Mga isinasangkot sa pagpatay noong twenty twenty kay dating P C S O Board Secretary Wesley Barayuga. Dapat ang ihabla ng Justice Department ayon sa lead chairman ng House Quadcom na si Surigao del Norte Representative Ace Barbers. Anya, hindi na dapat hindi matapos ang pagdinig para sampahan ng reklamong murder ang itinurong utak sa pagpatay na sina dating P C S O Chair Royina Garma at dating C I D G Davao Region Director at ngayon NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo. Todo tanggi ang dalawa sa paratang. Ang mga naulila ni Barayuga lubos na nagpapasalamat sa Quadcom at naniniwalang paraan daw ito ng Diyos para makamit ang hustisya at malinis ang pangalan ni Barayuga sa pagkakadawit sa kanya sa illegal na droga. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Dahil sa pagbawi sa export ban sa bigas ng India, asahan raw ang mas murang bigas sa Pasko ayon sa Agriculture Department. Saksi si Bernadette Reyes.
Sumipa ang presyo ng imported na bigas sa pwestong ito ni Oliver sa Quezon City nang magpatupad ng export ban ng India noong July twenty twenty-three.
Nung nagsarado ng market yung India is pumapalo kami dati ng ano eh, sixty-five per kilo yung retail namin. Affected din yung capital namin ng mga businessman.
Pero binawi na ng India ang ban. Makatutulong ito sa pagmura ng bigas kahit pa mas maliit ang porsyento ng bigas na inaangkat ng Pilipinas mula India kumpara sa Vietnam at Thailand.
Yung rice mafe-free up at dadami yung matitrade sa buong mundo. At uh, mas mura yung Indian rice din compare sa Vietnam. You can drive yung presyo uh, noong international rice.
Ayon sa Department of Agriculture, bukod sa pagdami ng supply sa international market ngayong bukas na sa export ang India, makatutulong din para lalo pang bumaba ang presyo ng bigas sa bansa sa sandaling maramdaman ng epekto ng Executive Order number sixty-two kung saan ibinaba sa fifteen percent ang taripa sa imported na bigas.
Dahan-dahan talaga. Uh, kasi imagine mo coming tayo from fifty-five, naging fifty-two, fifty. Ngayon nakakita na tayo ng forty-two hanggang forty-five. Malaki na yun. Very significant change na yun sa drop ng presyo ng bigas. But we're still expecting na kaya pang pababa.
Hindi agad mararamdaman ang epekto ng pag-alis ng India sa rice export ban, pero posibleng magmura ang bigas ngayong magpapasko.
Mga isang buwan pa ho yan na mag-e-effect. Makakatipid po sila ngayong Christmas time, itong ngayong ber months.
Babantayan din ang agri-products sa mga pantalan para walang matengga tulad na nangyari sa mga milyong kilo ng bigas kamakailan.
Hindi talaga magkakaroon ng mga overstaying para maganda yung labas, uh, pasok at labas ng mga uh, container na may laman na agricultural commodities.
Mahigit limandaang container nang nailalabas. May isa pang container na halos tatlong daang araw nang nananatili sa Manila South Harbor. Ayon sa P P A, sinabihan na ang terminal operator na i-endorso ito sa B O C. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Mga kapuso, walumpu't apat na araw bago ang Pasko, nagsimula ng magpaningning ang mga parol. Mula sa Quezon City, saksi live si Jamie Santos. Jamie?
Atom, dama na sa iba't ibang bentahan ng parol sa Metro Manila ang Paskong Pinoy. Sa Plaza Quezon sa Las Piñas, nagsulputan na ang mga nagtitinda ng makukulay na parol. Dito, hile-hilera ang mga gumagawa ng tradisyonal na parol na gawa sa makukulay na plastik at kawayan. Ang simpleng makukulay na parol na ito at madalas makitang palamuti sa mga barabarangay, buwan pa lamang ng Mayo sinisimulan na. Si Nanay L V, nineteen sixty-nine pa gumagawa ng parol.
Kasi nga traditional ang ano mga Pilipino yun eh, di ba?
Pangit naman pag walang parol, malungkot.
forty pesos to two hundred fifty pesos ang bentahan ngayon sa ganitong klaseng parol. Depende sa size. Kung gusto nyo naman ng may ilaw, magdagdag lamang ng one hundred pesos. Nagmahal daw kasi ang presyo ng ilang materyales.
Kasi ang mahal-mahal ng materyales. Isipin mo yan, eh, ito o one twenty, ngayon seven seventy na.
Gawang kapis naman ang tindang parol sa pwestong ito. one thousand five hundred pesos to five thousand pesos naman ang presyuhan sa mga parol na gawang kapis. L E D light na rin daw ang ginagamit sa mga ganitong parol para mas matagal magamit.
Maganda na rin naman po yung cost ng L E D lights. Mas matagal naman po.
May pang-outdoor Christmas decor din silang binebenta rito. Gawa ito sa bakal na nilagyan ng L E D light. May tindahan din ng parol sa may Gilmore sa San Juan. Bukas na rin ang parulan sa Araneta City sa Cubao. Samot-saring parol at mga Christmas decor na iba't ibang hugis at disenyo ang mapagpipilian. May mga Christmas tree rin na makikita rito pangkumpleto sa inyong Christmas palamuti. At live mula rito sa Parulan sa Araneta City para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Binabalik-balikan pati ng mga banyaga ang mga silog at iba pang pagkain Pinoy sa isang restaurant sa Amerika. Ang may-ari nito, dating dishwasher na nagpursige hanggang maabot ang malinamnam na success.
Umaga pa lang, blockbuster na ang pila sa restaurant na ito. Sino ba naman kasi ang hindi matatakam sa kanilang specialty? Ang silog o sinangag at itlog. Gaya ng corned beef silog at pork silog. Pero hindi po sa Pilipinas ang resto na ito ha, kundi sa Washington sa Amerika. Welcome to Rudy's Restaurant. It's like home away from home, ika nga. Dahil sa mga pagkaing Pinoy na kanilang inihahain. Certified hit din ang kare-kare, lumpia at iba pang Pinoy food. Kahit sa ibang lahi.
Actually, hindi lang Amerikano eh. Meron kami kasabay kanina like mga Indians, um, Nepalese, and then uh, some of them are like from uh, Europe. So nakakatuwa lang na nagugustuhan nila yung ano, Filipino food.
Filipino food is so good, the culture is so great, and so the more that people know about it, the better.
Amazing, really amazing. The meat is super tender, really, really yeah. tasteful. Um, rice is perfectly cooked with the garlic, like unbelievable.
First time.
We heard it was great.
Uh, lumpia, uh, and I want to come back for the uh, Le- is it lechon?
Pancit. Lechon.
Di rin siyempre mawawala ang mga panghimagas gaya ng binabalik-balikang ube pancake.
It's amazing. Like, the atmosphere is great. The owner's really nice, and I've had the Spam silog, the ube pancakes, and it's just, it's so good.
Ang may-ari ng resto, ang Pinoy na si Gregorio Rosas o Tito Greg.
Wala akong nanay, wala akong tatay. Pinalaki ko ni Aling Ludi na may karinderya.
Nagsimula si Tito Greg bilang dishwasher at houseboy sa diner hanggang makitaan ng may-ari na may potensyal siya sa pagluluto. Dahil sa sipag at katapatan, ipinamana kay Greg ang pwesto ng restaurant. Noong two thousand eight, ipinuhunan niya ang lahat ng naipon sa Amerika at binuo ang Ludi's Restaurant. Pagkilala raw niya ito sa nagturo sa kanyang magluto at nag-aruga sa kanya ng maulila sa Pilipinas.
Mahalin mo yung ginagawa mo. Tsaka be genuine to yourself kasi makikita ng kapwa-tao yan. Pagka alam nila, feel nila na you're very welcoming.
Mula rito sa Amerika at para sa G M A Integrated News, ako po si J P Soriano, ang inyong saksi.
It's one emotional day para sa cast ng Abot Kamay na Pangarap sa nalalapit itong pagtatapos. Sa MediaCon kanina, isa-isa nilang binalikan ang best moment sa set. Pinasalamatan din nila ang mga nasa likod ng serye mula sa direktor hanggang sa mga crew. Dalawang taon ding tumagal ang serye kaya pamilya na raw, raw ang turing nila sa isa't isa. Nasa MediaCon din sina G M A Entertainment Group Senior Vice President Lilibeth Rasonable at V P for Drama Cheryl Ching Si.
Malungkot po ako, pero mas nangingibabaw po sa akin yung pagiging grateful ko na tumagal po ng ganito yung show. Sabi nga po namin parang, I think it's time na rin po talaga na i-open ng bagong chapter ng mga buhay namin.
Mga kapuso, salamat sa inyong pagsaksi. Sa ngalan ni na Arnold Clavio at Pia Arcangel, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.